Kasama natin si Faye ng Team Juvenile Center at uh, pwede silang manalo ng total cash prize of two hundred thousand. Bukod sa two hundred thousand, may twenty thousand din ang charity na napili nyo. Ano ba ito?
Asilo de San Vicente de Paul.
Asilo de San Vicente de Paul. Ayan po. So now it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Ready?
Ready.
Good luck. Nag-survey kami ng isang daang babae. Okay? Bukod sa maganda, okay, anong salitang nagsisimula sa letter M, M, ang pwedeng mag-describe sa'yo? Go. Bukod sa maganda.
Mabait.
Okasyon kung saan binibigyan ng chocolates ang mga bata.
Birthday.
On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong sumakay sa helicopter?
Seven.
Gamit ang hagdan, ano ang inaakyat ng bumbero?
Bahay.
Dapat dalhin ni mister sa ospital pag manganganak si misis.
Mga lampen.
Okay, let's go. Eto ha, isang daang babae ang tinanong. Bukod sa maganda, salitang nagsisimula sa letter M na pwedeng mag-describe sa'yo, ang sabi mo ay, mabait, syempre. Ano masabi ng survey sa mabait? Wow! Okasyon kung saan binibigyan ng chocolate sa mga bata tuwing birthday. Ang sabi ng survey natin dyan ay, meron din. On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong sumakay sa helicopter? Ang sabi mo ay seven. Ang sabi ng survey dyan ay, wow! Very good. Gamit ang hagdan, ano kaya ang inaakyat ng bombero? Sabi mo ay bahay. Ang sabi ng survey, wow! Wow! Dapat dalhin ni mister sa ospital pag manganganak si Missus Lampin. Ang sabi ng survey, wow! What a good start! Wow! Oh my God! thirty-eight points na lang ang kailangan. Let's welcome back Miss Janine.
Yes!
Hello, Miss Janine. Sa tingin niyo po, ilang puntos kaya ang nakuha ni Faye?
Ah, maximum.
Maximum!
Yes.
Ano kaya ang maximum sa tingin niyo po, more or less?
<laughs> two hundred.
Wow! Perfect, perfect! Uh, sorry, uh, hindi po niya nakuha ang two hundred.
Positive yun eh. Positive.
one sixty-two ang nakuha niya. Ibig sabihin, thirty-eight to go. thirty-eight points more for you. At this point, makikita po ng mga viewers ang sagot ni Faye. Give me twenty-five seconds on the clock. Ready na po kayo? You got this.
Okay.
Now, nag-survey kami ng isang daang babae. Bukod sa maganda, anong salitang nagsisimula sa letter M ang pwedeng mag-describe sa'yo? Go.
Maswerte.
Okasyon kung saan binibigyan ng chocolate sa mga bata.
Christmas.
On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong sumakay sa helicopter?
Six.
Gamit ng hagdan, ano kaya ang inaakit ng bumbero?
Building.
Dapat dalhin ni mister sa ospital pag nanganganak si misis.
Ah, ah, pera.
Let's go, Miss Janine. We need thirty-eight points. Eto, una po ha, nag-survey kami ng isang daang babae bukod po sa maganda. Salitang nagsisimula sa letter M na pwede mag-describe. Sabi niya yung maswerte. Ang sabi ng survey sa maswerte ay, uy! Ma- obviously, mabait.
Oh my God.
Ang top answer ay mabait.
Yan.
On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mo sumakay? Sabi mo, six. Sabi ng survey natin ay, oh, meron.
Yes.
Ang top answer, seven. Nasagot mo rin, Faye. Dalawang top answer na si Faye. Dapat dalhin ni mister sa ospital pag manganganak si missus Siyempre, pera. Ang sabi ng survey natin dyan, oh! Ang top answer dito ay damit. Damit ang top answer.
Okay.
Eight points to go.
Eight points.
Gamit ang hagdan, anong inaakit ng bumbero, ang sabi mo? Building. Ang top answer dito ay bahay. Pero sabi nyo, building. Eight points na kailangan mo, ang sabi ng survey sa building ay... Okay, yung last question, okasyon. Kung kailan binibigyan ng chocolates yung bata, ang sabi nyo Christmas, yun yung top answer. Top answer din, wow. Galing, galing.
Thank you.
Team Juvenile Center, congratulations. You have won a total of two hundred thousand pesos. Wow, ano masasabi niyo, Miss Janine, sa inyong pagkapanalo?
I we're so happy and blessed. Siyempre, hindi namin ginawa yun mag-isa. Yan ay para sa aming boss sa taas dyan. Yeah.
Yes, of course, of course. Everything through him and of course, Kuya Chris. Uh, anong oras ulit napapanood pa every, every week, every day ang mga Batang Riles?
Pagkatapos po ng Lolong, abangan po ninyo ang mga Batang Riles.
There you go, there you go.